Second day tayo ngayon sa isdaan. Tayo po ay maglilinis ng ano, ng filter. Ito guys. Ito yun. Tanggalin ko to guys. Para po saan na to yung ano. Alam ko kaya to guys. Istorbo man yung kuan na diri sakyanan na. Saan naman ang kuan na? Okay guys. Yan. Ito ang una kong gawin. So ito. Kaya kaya? Kaya kaya. Ambot ay. <clears throat> So dili dili kay dili man ma-open, ibali nato. So ganon. Open paana. So open open daw paani. Open. Pa-open. Dili pwede. So <clears throat> mudagan siya guys. Uy. Dora. Yan. Para sa kinabukasan. Tingnan ninyo <laughs> kung ma-open ba ni nako. Dahil eh siya. Yung driver na rin nag-uli. Isa-isahin natin. Kasi mabigat siya eh. Hala, wala jud ay ni limpyo-limpyo day. Ay, Ginoo ko, tigaan jud ko ni Asraf og kuan trabaho. Tigaan jud ko niya trabaho guys, no? So never mind. Ganito pala ang ano. Ganito pala maglinis ng filter sa isda. So, ako guys, para to sa kinabukasan. Mabigat siya eh.
Siyempre guys, kuoton natin, diba? Magkuot-kuot tayo dito. Kuoton nato para nga ano. Kuot natin. Mag-practice tag kuot-kuot. Umuwi kasi yung driver dito guys. Yun. Diba? Ito siya. Tapos ilagay natin ito ang filter na bago. So ganito mag ano guys, maglinis ng isdaan pala. Sabon kay ninyo sakyanan. Yan. So, ay! So, ibalik natin. Ay, hindi pa natin ibalik. Sunod natin itong pangalawa. Pangalawa na ano, open. Kailangan mo siyang panghusgan guys. Diba, oh? Diba? I am very strong. Kailangan na na naman kuotin natin guys. Para po. Ganito. Pag may isdaan yung amo mo, maglinis ka ng ganito. So, siguro, guys, yan. Ito ang pangalawa. Tanggalin natin ang pangatlo. Ay, sakit na ko. Oh, diba? Ano siya guys? Sana madali itong matanggal. Ano siya? Kailangan pang, ano guys? Panghusga. Ano na? Ano? Ano to ay?
Hindi ko matanggal ang isa. Ay, ang tubig na butang. Napiswit sa akong kuan. Ibalik ko to yung dalawa. Ibalik ko. Ikaw kaayo. Ay! Close ko. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Uy! Siya ba ang dahilan? Sana kayo. Kailangan natin yung chichi. Wow. Okay ba yun? Ito ang ano ko. So, natapos na yung dalawa. Natapos na yung dalawa ang ano ko lang din. Ito guys, ito matanggal. Hayaan ko ito walang linis-linis. Hindi siya matanggal guys. Na.
Tama kaya? Tama kaya ito ginagawa ko? Baka wala itong ano. Tinawag ang driver. So, anuhin natin. Tingnan natin. Okay, diba? Okay na siya. Okay na siya. Oh, na ano na. Diba? Ang laki niya. Ang tigas kaya niya. So, <clears throat> linisan na natin tong ano, filter. Ito yung filter. Ganito maglinis sa isdaan, guys. Ayan. Dagdag lang sa trabaho tong ano. Sige. Mag-ano na ko ha, mag-bye-bye na ko kasi maglinis pa ko dyan, oh. Maglangoy ko diya, maglangoy. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.